Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Ka Doming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa pangangalakal. Ah, hindi na, hindi porket pong sinabi kong kalakal, eh, mamimili na tayo. Hindi po ganon. I-share ko lang po sa inyo yung uh, aking naipong kalakal, yung mga bakal-bakal at mga mga naipong kong uh, bakal na hindi na kinukuha ng mga customer ko ay iipunin ko po ito at ibebenta po sa junk shop. Samahan po ninyo akong uh, uh, ipunin ito at ibebenta po natin sa junk shop. Tara na po. Dito po tayo uh, magsisimula pong uh, kunin o ipunin po yung mga kalakal. Meron po kasi akong linagay dito na ba- bakal kasi po uh, maliit lang po kasi yung aming space dito. Kaya dito po kung saan po namin po tinatambak ang basura, eh doon din po ako naglalagay po ng mga kalakal. Uh, may mga bata po kasi rito na maliliit. Uh, malilikot po kasi yung kaya yung mga iba pong kalakal ay linalagay ko po dito sa tinatambakan namin. Uh, samahan po ninyo akong uh, kunin o hanapin po yung mga kalakal po na nailagay ko po dito. Tara na po. Ayan po, nakuha na po natin lahat yung mga bakal at mga kalakal na nandyan. Ito na po. Ito pa po yung iba. Ayan. Ito pa po. Meron din po akong kalakal dun sa shop. Sa pupuntahan din po natin yon at, at kukunin yon. Tapos bebenta natin sa junk shop. At dito po, pag bubukod-bukurin natin yung mga kalakal. Katulad po nitong brake shoe na to, mas mahal pa po ito sa bakal dahil ito po ay aluminum. Pag binenta mo po itong buo na mayroon pa siyang ganito na yung pinaka-preno, hindi ko lang alam kung anong tawag dito eh, pinaka ano niya, shoe.
Yan. Pag binenta mong buo ito, ay mumurahan lang ito o mura ang presyo. Kasi ang hinihingi kasi ng junk shop ay kikiluin ito per kilo. Uh, ma- mahal ito, siguro nasa singkwenta o sixty ang kilo nito pagka malinis. Pero pagka binenta mo lang ganyan yan, ay mumurahin lang yan. Ang tinatanggal dito sa brake shoe ay itong kanyang, ito yung pinaka-shoe niya. Yan, di ko alam kasi kung anong tawag dito eh. Yan. Dapat baklasin yan. Babaklasin, hihiwalay ito sa alloy. At dito rin, may bakal dito to. Kahit konting bakal lang, yan. Ito, bakal ito eh. Konti lang ang bakal nito, pero uh, iliniles pa yan. Pagka halimbawa may nakita silang bakal, gagamit sila ng magnet. Mamagnetan nila ito. Tapos pag nakita nila na may bakal, babawasan nila ang presyo. Sobra ang babawa, ang presyong binabawas dito. Pati kasi yung pagtanggal nito, dahil sila ang gagawa, ay sinasama nila rin nila sa less. Kaya mas maganda talaga bago kayo magbenta ng kalakal, kalakal, eh tanggalin nyo muna lahat para hindi kayo hindi mab, hindi mabawasan ang inyong kita. Ayan o. Baklasin na natin yan. Sa pagbaklas pala ay kailangan yung uh, gumamit kung meron kayong yung gloves at saka yung uh, salamin para pagka nagpukpok ka, kung meron man tumalsik na bato o kung ano man yon, ay hindi ma mapipinsala ang iyong mata. Baka kasi minsan kasi sa kakapukpok may tumatalsik dyan. Ngayon, para hindi ka hindi ka madisgrasya, gumamit ka ng salamin. Yun lang. Ito po yung bakal na sinasabi ko. Yan po, oh. Yan. Yan po yung bakal na sinasabi ko sa inyo tatanggalin pa bago ibenta.
Yan, okay na po yan. Natanggal na po natin. Dito naman po sa hub ay ganun din. Aalisin po ang bakal. Ito po, bakal po ito. Ito po ay aluminum o alloy. Ito po bakal. Lahat po ng bakal ay tatanggalin natin para pag binenta po natin ay hindi po mababawasan ng presyo. Ito po kasi pagka binenta mong ganyan yan, ay babawasan po ang presyo yan, presyo niyan. Ang malinis po na alloy ay binibili po yan ng fifty o sixty bawat kilo. Kaya pagka ganyan po na marumi, uh, hindi mo tinanggal yung bakal, uh, kakaltasan yan. Karamihan yung kung tumitimbang ito ng dalawang kilo ay isang kilo lang ang aano rito, o baka wala pa. Ganun po sa junk shop. Kaya dapat po talaga pag nagbenta kayo ng kalakal, eh sipagin nyo po na magkalas. Huwag po kayo tamarin. Kalasin na po natin. Tanggal na po ang bakal. Ito po yung bakal na dapat tanggalin. Meron pa pong isa niyan, yung kalahati pa nito. Tanggalin na natin. Yan. Tanggal na natin. Tanggal na po. Yan. Tanso ito dahil yung kulay ng kanyang pinagputulan ay kulay tanso. Yung iba kasi ang gamit dito ay aluminum. Yan. Sa pagtanggal naman, ay ito, magaan lang tong tanggalin, kaya ng kamay. Yung iba, hindi kaya ng kamay, kaya kailangan po yan ng pwersahin. Basta ganun lang din ang gawin nyo. Pag-iwalay nyo yung bakal sa tanso. Yan, ganyan. Hiwalay yung tanso sa bakal at saka sa alloy. Iba-iba kasi ang mga presyo niyan. Ganon din sa lata, sa yero, sa plastic. Yung plastic may tatlong klase yan na kulay.
O presyo pala, presyo. Ayan yung na ayan, ayan pa yung ayan pa yung uh, kalakal natin. Napagbukod-bukod ko na. Yan, mga bakal yan. Yan, bakal din. Yan, bakal din. Doon naman, eh, doon ko muna linagay yung mga yero, lata, plastic. Uh, inintay ko lang yung bangka. Ito, ayun na yung bangka. Ipapakita ko sa inyo. Yan o. Oh. Ayan yung bangkang pagsasakyan natin. Ilagay na natin sa may tabing kalsada. Nandun na yung sidecar, naghihintay na. Isasakay natin dyan. Sakay na natin.
Yan, nai, naisakay na po natin sa bangkang di motor yung ating mga kalakal. Yung isang yero po iniwan ko muna dahil uh, delikado po, baka bigla tayong tumaob. Kaya eh, binalik ko na lang po yung isang yero. Dali na po natin sa may tabindaan. Eto, meri, meron ako ditong bakanting upuan. Diyan mauupo yung kasama ko. Yan. Ako naman po doon sa may motor na doon, oh, sa may makina. Dali na natin sa may tabi ng motor. Ah, sa tabi pala ng daan. Eto po, nandito na po ako sa may tabing kalsada. Ayan. Ayun po yung sidecar natin, punta natin. Ito po, ito po ang sasakyan nating sidecar. Diyan po natin isasakay. Tara na po. Ito po, nandito na po tayo sa junk shop. Ayan o. Oops. Napano kaya si kuya? Kuya, napano ka kuya?
Init pala nun brake mo.
Ay, mainit ang preno. Ay, napaso si kuya. Mainit pala yung ating preno, yung kanyang brake.
Ano mo raw si kuya yung manibela na ano. Nahihirapan siya daw sa ganyan, no?
Ayan.
Sige, sa kanya ka magbili. Mga ito mga nagtatabi.
Ito yung kanyang napamili na.
Ay, Bal, kausap ka.
Ayan o.
Oo, sige.
Wala pa tayo dyan? Ano ba yung mga manibelang binenta kanina ni ano?
Kuya, anong pangalan ng junk shop nyo, kuya?
Ano ba?
Anong, ano? Anong pangalan ng junk shop nyo?
Junk shop test.
Ha?
Junk shop.
Anong pangalan?
Test.
Tess? Ayan, nasa Tess Junk Shop tayo.
Test sa dog.
Tess Ador Junk Shop. Anong address dito, kuya?
Pitong gatang.
Ha?
Pitong gatang.
Pitong Gatang. Colgante?
Oo.
Pitong Gatang Colgante. Ano to, Apalit?
Palit din.
Apalit, no? Apalit. Sa may Pampanga. Ayan, oh. Kinikilo na. Okay. Mamaya papakita ko na lang yung resibo mamaya.
eleven five.
Ayan.
Ayun pa sila Ka Manuel, oh.
Ayan, oh. Ito po si Ate Tess. Dito po ako madalas nag uh, bebenta ng kalakal. Ayan, ah. Shoutout sa iyo, Aling Tess. Shoutout din sa mister niya na si Kuya Ador.
Hello.
Ay. Kuya, anong pangalan mo?
Alvin Monserrate.
Iyon, oh. Shoutout sa iyo, Kuya Alvin.
Ah.
Sayang, di mo inabutan eh.
Ginagawa na ni Ate Tess yung ating naibentang kalakal. Nakamagkano kaya tayo?
May point four na.
Ito na po yung ating napagbentahan. Plastic, ang isang kilo ay thirteen fifty ba to, te, Ate Tess?
trese. Bumaba kasi siya dating quinse, catorse.
Ah, bumaba, bumaba pala ito ngayon. Dati, a, a, Ate Tess, magkano na po ba?
Alin?
Plas-, plastic.
thirteen na lang ngayon.
No, ayan, thirteen. Ayan, oh. Tapos lata, isang kilo, siyete. Ay, bakal. Meron tayong forty-eight point two plus forty-five plus sixteen. Ang presyo po ng bakal, Aling Tess, quinse po.
Mm-mm.
Yan, quinse po ang kilo. Ayan, oh. Pula. Yung tanso po na pula, Aling Tess, magkano na po ang kilo ngayon?
three forty.
Ah, three forty. three forty po. Pula. Pulang tanso. Ayan, oh. Litro na Emperador, oh, na
one eighty.
ano po? one point.
one eighty. one peso and eighty centavos.
Ay, parang bumaba po ngayon ang ano po bote, ano, Aling Tess?
Yung long neck, dalawang piso.
Ay, iba pala yun.
Oo.
Akala ko yun na yung long neck. Ayun, oh. Yan po yung naging benta po natin. Naka, may total po tayong two thousand two hundred eighteen to, Aling Tess, na.
Mm.
Ayun, ah. Ito po pala, M C B po pala ang tawag dito.
Mm.
Mer, ah, ang bili po nila rito ay per kilo. Meron po tayong isang kilo eksakto. Bali, thirty-two po ang kilo niyan. Ito po, oh. M C B po pala ang tawag dyan sa baterya na yan. Paano yan, Aling Tess? Motorcycle.
Motorcycle battery.
Yun, motorcycle battery pala yun. M C B. Yun. Yun lang po. Okay na po tayo dyan.
At ganun nga po akong mangalakal. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe, mag-like po at mag-share na rin. Salamat po sa panonood. Yun lang po.